Okay, magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon sa inyong lahat. Mga viewers namin ni Tatay Dindo. At muli kami nagbabalik sa inyong harapan upang handugan kayo ng mga kantang mga lumang-luma, mga 90s old, mga karaan. Bali, sa mga taga Jinsan, Sarangani.
Taga Sarangani. Oo.
Okay, Tay, i-shout out sila, Tay, yung mga taga Sarangani.
O akong i shout out ang akong mga igagaw diya sa Banati nga nagmasahiro og kanang single gikan ni Arman Mondihar ug ni Idroy Mondihar ug uban pang mga Mondihar diha, Berto Mondihar ug ni Merlin Mondihar. Mga bata ni Inday Merlin nga naa lang gyapon sa Sarangani numuyo sa Banati. Mao na to.
Oh, shout out po sa ating ating gipistuhan na lugar dito sa ano ito? Arumahan. Mao ning si Madam, shout out sa imo, Madam. Good luck sa imong trabaho, kunting ingat lang at matinik ang iyong tinatrabaho. Okay.
Ako'y pobreng alindahaw sa huyo'y gianod-anod, nangita og kapanibaan ahay sa tanaman ug sa kadagatan. Aroy, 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 aroy. Ani si Dudong, mulingaw ni Inday. Aroy, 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 aroy. Kaluoy ni Inday, ang laway nagtabisay. Ako'y pobreng alindahaw sa huyo'y gianod-anod, nangita og kapanibaan ahay sa tanaman ug sa kabulakan. Aroy, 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 aroy. Kaluoy ni Inday, nagtabisay ang iyang laway. Ah, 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 ah. Ah, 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 ah.
Ako'y pobreng alindahaw sa hoyo hoy gianod-anod, nangita og kapanibaan ahay sa tanaman og sa kabulakan, nangita og kapanibaan sa kabulakan.
Ano na tay kanta, tay? Unsay title na, tay?
Pobreng alindahaw dong. Kinakabusan gid taon na siya nga nagpuyo sa bukid.
<laughs>
Wagi lay makita mga langgam siloy lang.
<laughs> Grabe kanta ha, tatay ba. Murag karon ko na nakita na nadungog ba?
Murag wa pa ko matawa dito na kantahan.
<laughs> Unsa naman ang mura man ang nahulog kumpos.
Murag mao pa'y pagkataw adan og di iba ani.
<laughs> Sige, sige, maraming salamat mga viewers ni Tatay Dindo.